<laughs> Tingin-tingin si R R. Oh.
Ito, Didi siya, Didi.
May, may natutubig sa ate?
Ah, gilid sa Wow!
Napagod si R R sa ginagawa natin ah.
<laughs> Rides ba?
Pagod sa mga bato, bato, bato.
Saan pa kayo galing, te?
Eh, doon kami sa falls galing eh.
Quezon City.
Ay,
Sa, ang layo nun.
Tapos punta kami sa ilog, kaya hinanap namin si Amy namin.
eh, kasi naligo, pinuntahan namin dito.
Naku, ang layo nun.
Nakaligo na nga ako doon sa ilog. Naligo na lang ako doon. Hindi namin nakita. Baka nandun daw sa falls eh, sabi. Eh, malayo.
Oo, kasi ma- marami ngayong lumabas na taga-Asian doon sa ano, Aligo.
Eh, akyatin, akyatin daw sa ano eh, akyatin.
Mamaya pa, mamaya.
Maraming
Para malamig-lamig.
Mamaya nga, hindi pa nga nainit yung tubig.
Ah, sige, hindi na yun.
maraming lumabas ngayon eh.
Kakain muna kami. Naman, sarap nito. Ay, layo mo kang bata.
Ilayo mo yan kay si R R. Paborito ng color ni R R, pink.
Anong ikaw unang kakain o ako na lang una?
Sige, ikaw una.
Saka ikaw.
Oh, kasi R R pa sa akin.
Sige.
Oo, oh, di gid ka ano, ayos.
May kutsara ka dyan, te?
Ayun.
Dito po kayo.
Ay, thank you po.
Ay, diba?
May ano pa, may sili. May bawang. No?
Ako muna bago ikaw.
Ito po.
Ayun.
O, ayan na pala.
Dito na, te?
Ay, di, di, may ano kami, mangkok pa.
Dito, dito lang i-kuhan pa.
Ah, okay, sige.
May pagkainan pa kami.
Antay na lang sa atin si tatay, no? Dito lang tayo. Maya, maya mga alas tres pa ano, uwi na yun. Ako na yan.
Pag ano yun, pag,
Ang tingin.
Yan.
pag nangaligo,
Oh, okay na yan, okay na, okay na. Tingin na pa.
kung nangaligo yun, ang uwi nun, mga hapon, mga bandang five.
Hapon nga eh, oo.
Yan naman yung pag...
Anong block ba yun? Pero,
Diyan lang yung dito, mga, di ba, pag bandang kanan side, yung kanto dyan, mga pang-apat na kanto ata siya sa akyat. Galing na kanto, galing sa kanto na yan. Pangalawa, pangatlo, pang-apat na kanto ata siya, das paakyat na yun kanya doon lang sa taas konti. Hindi ko maano yung block niya, nakalimutan ko yung
Ako na magtingin.
pero pumunta kayo sa bahay nila.
Ha? Oo.
Oh, ba't di na lang, hindi na lang kayo doon mag-stay?
Wala, hindi sarado eh.
Sirado eh.
Ay, yun. Hindi, mag-antay kayo niyan. Dito muna kayo magtambay.
Antay na lang namin. May matambayan naman din doon.
Ah, konting maliit.
Kasi lang, sinubukan namin pinuntahan doon sa ilog, kung makita namin, tiningnan ko yung mga liguan doon, wala. Eh, sabi ko, baka nandun daw sa falls.
Falls yun. Sa Daranak.
Daranak din yun? Iba din Daranak dito?
Hindi, Daranak dyan. May falls doon sa taas pa nun.
Oo, sabi.
So, unahan ng ano.
Malinaw yung ilog dyan, oh. Malinaw tubig.
Ha?
Yung ilog dyan, malinaw. Kasi mababaw lang.
Eh, may nadaanan akong ano, naligo na nga ako.
Oo.
Hindi ah.
Ilang, ilang swimming pool na pinuntahan nyo dyan?
Yung isang swimming pool, unang swimming pool, bandang kanan, yung parang private dyan, yung nakakural.
Private, yung ano.
Kulay blue?
Oo.
Tapos pumunta pa kayo sa isa.
Oo, oh, yung sa ta yung pa, pataas kaliwa.
Yung ano, yung malaking swimming pool mahaba?
Oo.
Wala doon.
Wala eh.
Ayusin mo pa, malalaglag din pa.
Ang alin?
Okay na yun, kuya?
Oo, salamat.
Kain na si R R. Kain ng payato.
Sa ano yun? Nasa Daranak yun.
Open pala yung Daranak yan. Akala ko sarado yan kasi sabi ng ano, sarado daw yung Daranak Falls dyan.
Sara, open yan, kuya.
Open na pala.
May makakain ka muna, mamaya ka na magpantay. Ay, ang cellphone. Oh, manonood siya.
Oo, mamaya. Mainit pa naman yan eh. Hmm.
Ah! Oo, ah, kakain tayo. Ah. Ah. Ah, kakain tayo.
Diyan, oh.
Ay! Ano ba? Bakit nandiyan ka? Ang init yan!
Ba't kasi nakakarating kayo dyan?
Hindi, may malamig na ng tubig eh. Parang nga tubig.
Sa...
Pahingi. Order.
Wala, ante.
Ha? Order.
Diyan na siguro baso, te, oh. Pa. Wala pa, maghuhugas pa yun, oh.
Ah, ay, ay.
Mga customer ko ba?
Ang mahalaga, makainom lang. Hindi na kailangan.
Te, tubig, te. Wala na akong tubig.
Makainom lang.
Ano tubig dito sa deep well?
Ano, kuya, mga ano, hindi. Eh, ito yung sa gamit namin sa pang-araw-araw. Pero yung mga pinangpainom namin, mineral pa rin.
Hmm. Ah, yung magkano galon naman dito?
twenty-five.
Salamat tayo.
Ah, ah. Hmm, dito.
Goodwill nga pala.
Anong oras ang deep well umaandar dyan?
Naku, kuya, isa, isang linggo, isang beses na kami nagkakatubig dito.
Isang linggo, isang beses lang kami magkatubig.
Na, ganon kahirap ang tubig dito sa loob ng compound na to.
Nayawa na.
Ay! Ano na na, inanong kayo?
Wawa dito.
Oo.
Kita mo kami nagkatubig Lunes, o linggo na ngayon. O, bukas pa kami magkakatubig, isang linggo.
Lunes na ulit. Isang, isang beses nga sa isang linggo.
Pag isang linggo, matagal.